Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Karugtong nga po pala ito ng vlog natin kahapon na nagpa-order tayo ng pansit Malabon with combo na puto cheese. Isinabay ko na po pala yung bilao na puto order natin sa mga pa-order nating merienda na combo puto. Nagets nyo po ba? Kasi ako hindi. So ayan, na ibalot ko na po, na i-cling wrap ko na po ng maayos yan. After palamigin ng mabuti, at i-cling wrap ko po yan ng mabuti para hindi pasukan ng langaw or langgam. Kahit itapon-tapon po yan or iatsa-atsa, hindi po yan matatanggal sa lagayan niya. Ayan po yung sample. Nagparangalan po ako. Parangalan! At nang ma-deliver na po natin yung mga pa-order natin ng mga kaibigan po natin, ay nagpahinga po muna ako ng mga isang oras para may lakas po ulit tayong magluto. At pagkabangon ko naman po ay ibinabad ko na yung ating bihon na pampalabok. Palabok din po pala yung order sa atin ni Miss Kathleen. At habang nakababad po yan ay iniluto ko na po yung ating para sa sauce ng palabok.
Hi, gabi na! Nagluluto pa rin tayo! Ano na? Ayan po, luto na yung ating palabok sauce. Lulutuin ko na yung noodles para naka-ready na. 6:30 na po. 7:20 dapat umaalis na dito si asawa. Or 7:10, ganyan. Sarap. Tignan niyo po.
Di ba po, gabi na, ang taas pa rin ng energy ni Kasawlo Ann. Parang di pagod, maghapong nagluto, namalengke, nag-deliver, etc. Eh, gana-gana. So, ayan, habang pinapakuluan po natin yung tubig para sa ating pampansit palabok, ay kumakatak-katak pa po ako dyan, no? Hindi ko alam kung ano yung kinakatak ko. Ayan, binabalot ko na po pala yung ating bilao ng aluminum foil. Diyan po talaga pinakagamit yung way ko po ng pag-package ng ating mga food bilao, lalo na po sa palabok, dahil yung sauce po niyan ay umaapaw. At ganyan ko naman po palalagyan ng sauce yung ating palabok para simula taas hanggang baba, eh meron pong sauce yan at hindi kukulangin si customer. Pagkatapos ko pong nilagyan sa ilalim, ay dun ko pa lang po ilalagay sa kumukulong tubig yung ating pangpansit bihon na palabok. At 30 seconds lang po yan dahil malambot na po. 30 seconds ko lang na ibinabad yan sa kumukulong tubig. Ayan, nasasamid pa ako. At hinango ko rin po agad yan. In-strainer ko po, pinatiktik ng mabuti.
At ilalagay po nating pasibayo. Pasibayo! Ilalagay po natin yan ulit sa ating bilao pag napatiktikan na po yan ng maayos, mga kasawlo. Yung wala na po talagang tubig-tubig yung ating pansit bihon. At nang ma-sure ko na po, gulat kayo, no? Char! At nang ma-sure ko na po na wala nang tubig yung ating bihon, ay ipinak ko na po yan. Ganyan po. Tignan nyo po yung ginawa nating aluminum foil. Di ba po? Hindi aagos yung sauce ng palabok. Lalo na't masauce po tayo. So, kita nyo po yung nilagay nating sangkap, napakadami. At ayan na nga po ang order ni Kat na suki po natin na taga Pulung Santol. 30 pieces na puto cheese at large bilao ng palabok. Bukod po sa kalamansi ay meron po tayong extra sauce na binibigay para di kulangin talaga si customer. At ayan po yung proof na gabi po natin i-deliver yan. 7 o'clock, 7:10 po ay umalis na tayo ng bahay. Kasi 7:30 pinapa-deliver po dyan sa Porac, bayan po, sa bayan po, sa Evarquez Arcade. Something ganyan, marami na pong ganyan sa Porac eh. Mga kainan, stall-stall. Ayan, may kwento pa po yan. Si asawa na po pala yung pinapasok ko dyan, pinahatid ko dahil hindi pa po ako naligo. Sumama lang po talaga ako para mahanginan ako. Alam niyo naman po, super energetic ang ating Mami Ann. Mami, sosyal! At ayan na po si asawa. Natatawa pa po ako dyan. Itutuloy ko lang po yung kwento ko kanina. Ayan, pinabura po ni Kat yung pagtag po natin sa kanya dahil may iso-surprise po pala sila na hindi ko na po itinanong, pero sorry ako ng sorry sa kanya. Sorry be, sorry be, ganun, ganun. <laughs> May iso-surprise pala tapos hindi pa na-surprise, nakatag na siya. <laughs> Kaya ayun, binara ko po ulit. At pagkatapos po nating mag-deliver pala ay nag-chat si Kuya. Saktong nasa Porac tayo ay ibinili natin siya ng pritong manok, kanto fried chicken. At hindi pa po ako marunong tumawid ng daan, no? Kaya tawang-tawa ako dyan. So, ayan po. God bless us all po. Dito na lang.